Good morning, mga guys! For today's video, mga guys, maduman ngani po palan ako sa paupawan ngunyan, ta pabawasan ko lamang ang payo ko. Ay, tama ba? Buhok palan. <laughs> Tapos yun na nga, guys. Pasiring ako kan sa tinampo. Ay, taas palan, ta tinampo na palan tig-agihan ko. Pero agta, anong paparaisip mo?
Yaon na nga po palan ko kani, guys, sa harong kas paraupaw. Ta sabi ko, "Tao po, tao po, mamamasko po." Lintian, nagtukaw na tulos, ta tig-flex na an saiyang buhok na napakalaba, oh. Oh, tig-flex mo buhok mo, yan, angog mong angas, lintian an. Dai magpaparasum, ta bako ka man naka-iPhone. Naka-Infinix ka sana, uy. <laughs> Tapos yan naman na nga sa after, lintian an. Dai man sanang pinabago, pangit man sana garay. Tama nang para-flex an, dali mo na, ta excited na ako magbiyahe. Iyo na ngani, mga guys, pasiring na ako sa gasolinahan, ta masabak na ako sa napakalabang biyahe. <laughs> Nataymiman ko nga pala dyan, guys, na urulian ng mga nagkaklase sa Ramon Pilot National High School. Yan, may mag-ulang-ulang sa chat, ligisong ko talaga. <laughs> Charot! Yan guys, yaon na po palan kami dyan sa harong ni Trina. Tapos kaibahan ko dyan sa tulong bugok. <laughs> Uy.
Uni ngani po palan si Mark, si Dan, tapos si Albert.
Uy, uni na ngani, mga guys, nagbabiyahe na kita pasiring di Santa Maria. Papunta na po tayo sa exciting part. <laughs> Ay, uni na ngani, mga guys, pasiring na kita digdi sa pinakapaborito kong agihan. Pasiring digdi sa Kagisgan. Mapapakanta ka na lang talaga niyo.
Through the years when everything wrong, together we are strong. Know that I belong right here with you.
Ay, nagkanta ang usmak, pangit-pangit na ang boses. <laughs> Finally, mga guys, yaon na kita digdi sa harong ni Jericho, digdi sa Kabutunan. Ta ibon mi ngani si Jericho, ta iyo ang ma-tour samuya duman kung sain man duman ang Curtain Falls, ta dai mi man aram, ta dayo man sana kami. <laughs> Ay, kaiba niya man pala niya sa pinsan niya. Ta kaiba niya man pag-tour samuya. <laughs> Salamat po.